Hello guys, good morning! For today's video, ipakita ko sa inyo ang kaganapan ko ngayon. Nandito ako sa Baguio City. Ito ngayon ang, ang mga kasamahan ko ng mga M B J. Nagpasyal-pasyal lang kami dito. Nagpunta kami dito sa kanilang simbahan. At pagkatapos na itong pagsimba, mamasyal na raw kami. Magpunta kami sa iba't ibang lugar dito sa Baguio. Magtingin-tingin ba lang? Magtingin-tingin sa mga ano dito sa pagkapaligiran nila, sa mga view. O ito na guys, nag-umpisa na kami. Lumabas na, yan, punta na kami doon sa ibang lugar, doon sa Baguio. Maraming sakyanan, napaka-traffic. Sige lang, laban lang ang lola. Guys, oh, tingnan nyo, basta makapasyal lang kami, nandito kami ngayon. No? Tingnan nyo guys. Oh, paikot-ikot na kami dito. At punta naman kami kay sabi raw, nagka, ano kami na, mag-shopping. Kaya nandito na kami, kaya mag-shopping na kami sa mga iba't ibang ano dito sa Baguio. Tingnan mo, marami oh, marami naki, ano sa akin na nag-vlog-vlog ako. Tingnan mo. Ito na guys, oh, pumipili na kami ng mga mabibili namin, pero ano lang, tingin-tingin mo na ngayon. Tingnan mo na mga presyo, tingnan mo na ang mga ano dito para isip-isipin ko bumili ba, kasi kung marami naman yung mabibili, pa ano na, kung makaano na kayo sa plane naman, mataas-taas na naman ang ano sa pagbagahe. So ito, patingin-tingin lang ang lola. Tingnan nyo guys, oh, napaka marami naman dito ang makikita mo na mga tinda nila.
Dito na naman ako sa view.
O, tingnan mo guys, ito kami punta sa maraming mga halaman. Gan, sana bumili sana ako, kaya lang malayo itong Suri, uuwian sa Surigao City.
Maraming mabibili dito, maraming halaman. Oh.
Hanggang tingin lang sa mga tanim. Oh, ito, tingnan ko kung anong klase yung mga tanim nila dito. Tingnan mo, oh. Maganda, maganda na maganda. Maraming mapipilian, maraming magandang mga tanim na sana makapag, makabili man lang. Pero hindi ko bumili kasi malayo ang dadalhin ko sa Surigao. Kaya ito na lang, hanggang tingin na lang ang ito guys, ito, pasyal-pasyal na lang tayo dito. O, tingnan nyo, oh, marami. Hmm. Yan ang mga makikita mo dito kung magpasyal kayo dito sa dito na dito na ano sa Baguio.
Maraming tao na nakip, nagpasyal din, ibang, galing sa iba't ibang lugar. Marami, oh. Tingnan mo. Maraming mga seedlings. Makikita mo dito, marami.
Na pagsakarga lagi sa pin, ako nag-tracking ta.
Gustuhin ko man bumili, kaya malayo man dadalhin.
Mabilin pa ito na muna.
Hindi, hanggang tingin na lang ako.
Ha?
Hanggang tingin na lang kami dito. Tinitingnan yung mga ano nila, mga bonsai, yung mga ano nila dito ng mga iba't ibang klaseng bulaklak, mga orchids. Marami. Oh, meron naman na sila mga prutas na nakamarkot. Oh. Maganda, oh, tingnan mo. At ngayon, sa iba naman kaming part na papasyalan namin, oh, mayroong mga hanging plants na nakaano dito. Oh, hanggang tingin na lang si ako, guys. Oh, marami ako nasa lubong ng mga tao na nakipasyal sa, nagpapasyal sa, rin dito. Uh, kaming lahat, iba't iba ang papuntahan namin at sa, sa gusto mo lang kung saan kayo, ikot-ikot. Oh, ako, kay mahilig man ako ng bulaklak. Ito si kumare ko, ang mga kasamahan ko, nakikita na. Mahilig ako ng mga bulaklak, kaya dito ako sa bulaklak na ikot-ikot to.
Bis kay twenty na bagahe mo, no sobra naman, eh, bayad ka na sa
Dito ako namasyal, dito ako nagtingin-tingin sa mga iba't ibang klaseng halaman.
four hundred per kilo.
Oh, tingnan nyo guys, oh.
Na, twelve na ako, nagpalit pa man ako hamok sa kapalit. Baka ma, ma, ano, mabili na lang sa ano, airport.
Ang may gunting ah.
Yung tawa na ang
Ito na hila ko. Ano may ginto to. Mataod-taod na.
Hmm?
Taod-taod na ba duwehan is.
Ay, mm.
Wala ba kini na matulog. Yan ang presko ko.